Alam mo ba na napakahalaga ng iyong puso? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isa sa common na problema sa puso, ang cardiomegaly o paglaki ng puso. Let's start! Mga sintomas na nararamdaman o nakikita kapag may heart enlargement. Shortness of breath, especially kapag nakahiga. Heart palpitations o yung mabilis na pagtibok ng puso. Irregular heartbeat. Fluid retention o yung pamamanas ng mga binti o paa. Dizziness. Problema sa paghinga. At madalas, may kirot sa dibdib. Ano ang mga posibleng dahilan kung bakit lumalaki ang iyong puso? Obesity or overweight. Kapag sobra-sobra ang timbang, mayroong maraming fats na nakaimbak sa katawan. Ito ay nagdudulot ng pagtaas ng blood pressure. Kapag ito ay pinabayaan at hindi ginamot, magdudulot ito ng paglaki ng puso. Mga may edad. Kapag tayo ay nagkakaedad na, nababawasan yung elasticity ng ating arteries o yung mga daanan ng dugo. Ang paninigas ng blood vessels ay nagreresulta ng mataas na presyon ng dugo, which is a risk factor for enlarged heart. Labis na pag-exercise. Usually, yung paglaki ng puso na sanhi nito ay hindi kinakailangan ng treatment. Lumalaki ang puso dahil sa matagal at madalas na pag-exercise, katulad ng mga atleta at mga mahilig mag-aerobics. Ang pagkakaroon ng paglaki sa puso, gaya ng aking nabanggit kanina, ay bunga ng underlying health problems, katulad ng mga sumusunod. Thyroid problem. Ikaw ba ay may problema sa iyong thyroid? Kailangang hindi mo ito baliwalain. Magpatingin sa doktor at sundin ang mga payo nila upang maalagaan ang iyong thyroid. Ang thyroid gland natin ang nagre-regulate ng maraming metabolic functions. Kapag hinayaan mo, nagkakaroon ng mataas na B P, mataas na cholesterol levels, irregular heartbeat, at enlargement ng puso. Hypertension o mataas na presyon ng dugo. Ganito yung nangyayari sa loob ng katawan ng isang tao kapag may mataas na blood pressure. Through arteries o daluyan ng mga dugo, mas malakas kaysa karaniwan yung pagbomba ng dugo. Ito ay labis na nagpapahirap sa puso. Yan ang dahilan kaya napakahalaga yung pag-inom ng gamot para sa B P na binibigay ng iyong doktor.
Coronary artery disease. Ito ay problema sa puso kung saan nagkakaroon ng mga fatty deposits or plaques build up sa loob ng isa o higit pang arteries sa puso. Nagdudulot ito ng narrowing sa iyong artery, which reduces the oxygen supply na kailangan sa pagpapump. History o nakaranas ng heart attack. Ang tao na nakaranas ng heart attack ay nagkakaroon ng mahinang muscle sa puso. Ang mahinang muscle ng puso ay maaaring lumaki para makasabay ito sa mga pangangailangan ng pagbomba ng dugo para sa buong katawan. Low red blood cell count or anemia. Ang ating red blood cells ang nagdadala ng tamang level ng oxygen sa buong katawan. Kaya kapag mababa ang level nito, mas naoobliga ang puso na mag-pump ng mas maraming dugo para mapunan ang kakulangan ng oxygen sa ating katawan. At sa katagalan, ito ay nagiging sanhi ng paglaki ng puso. Diagnosis. Kung sa tingin mo o kung nakakaramdam ka na mayroon kang problema sa puso, magpatingin ka agad sa isang cardiologist o doktor. And to confirm, may mga test na kailangan gawin, gaya ng chest x-ray, M R I, Doppler ultrasound, cardiac C T scan, exercise stress test. Nandyan din ang echocardiogram. Ito ay isang special machine kung saan makikita yung picture ng iyong puso gamit ang sound waves. Sino-sino ang mataas ang tsansa na magkaroon ng enlargement ng puso? Mayroong heart muscle disease sa family history. Mayroong sakit sa puso. Madalas uminom ng alkohol. Mataas ang blood pressure. Naninigarilyo. Sedentary lifestyle o yung walang physical activity. At older people. Paano nga ba ang management kapag mayroong heart enlargement? Ang treatment sa pagkakaroon ng enlarged heart ay nakadepende sa kung ano ang underlying problem na nagdulot nito, gaya ng ating mga na-discuss kanina. Bukod dito, mayroong mga gamot para makontrol o matigil ang paglaki ng iyong puso. May mga medical procedures rin at surgery depende sa kondisyon. Health is wealth, kaya kailangang huwag babaliwalain ang problema sa ating katawan. Manageable at nakokontrol ang pagkakaroon ng enlarged heart. Early detection and treatment ang susi rito para maiwasan ang mga delikadong komplikasyon katulad ng heart failure, blood clots, leaky heart valve, at heart attack.
Regular cardio exercise gaya ng mga sumusunod. Marching or jogging in place. Very basic, ngunit effective, nakakataas ito ng heart rate, good choice to warm up. Single leg stand. Tumayo ng tuwid, slightly bend your knees. Itaas ang isang binti, mga three to six inches ang taas mula sa sahig. Steady and hold for ten to fifteen seconds, saka ibaba ang paa. Ulitin ito para sa isang leg naman. Pwede mo itong i-level up. Maaring taasan ang pagtaas ng iyong legs. Or you can try to jump from one leg to the other more quickly. Walking, pag-akyat baba sa hagdan, jumping jacks, at marami pang iba ang mga halimbawa ng cardio exercise. Low-fat diet. Ibig sabihin, mas piliin ang mga pagkain na mababa ang fats, gaya ng wholemeal, cereals, leafy vegetables, mga fruits, and lean proteins. Nakakatulong ito sa mga tao para mas mapababa ang calorie intake. Pagkontrol ng cholesterol levels, proper diet at pag-inom ng gamot na nireseta ng doktor pangkontrol sa kolesterol ay dapat susundin at gagawin. Medical check-ups and follow-ups para makita kung effective ba yung mga gamot at treatment na in-order sa iyo ng iyong doktor. Pagtulog at least eight hours every night. Monitor and manage high blood pressure. Sundin ang oras at ang tamang pag-inom ng gamot para sa presyon ng dugo. Iwasan ang pag-inom ng fatty foods. Iwasan ang pag-inom o ilimit ang pag-inom ng alcohol. Tumigil sa paninigarilyo. Ang tao na may problema sa puso o presyon ng dugo, kailangan i-monitor at i-control ang dami ng iniinom na tubig. Relax, if posible. Parang mahirap iwasan, ngunit may mga paraan na makakatulong, gaya ng pagsali sa mga grupo na nakakapagbigay comfort sa'yo, reading books, painting, coloring, and praying to God. Maraming salamat sa iyong panonood. Stay healthy and safe.